Ano po yung pinaka-ano nyo, pinakauna ninyong exorcism rites na ginawa na
So,
Mm.
talagang nakita nyo na meron pala talagang dark presence doon sa inyong ina-exorcise?
okay to. Maganda yung katanungan mong yan. Isang nurse na bata pang nurse, no? Member siya ng isang prayer group community na dati na siyang tinutulungan ni Father Syquia pero hindi pa fully delivered yung taong yon. Kasi nga, 'di ba, ano, parang ini-introduce ka eh. Ini-introduce ka dahan-dahan sa madaling kaso, pahirap ng pahirap hanggang dumating ka na doon sa talagang full blown.
Mm, mm.
Ang nangyari dito, katabi ko yung tao and then nung pine-pray over na namin, so dinadasalan na namin, nagsalita, nagbago yung ano, tumirik yung mata nung nurse to ha, tumirik yung mata niya.
Oo, oo.
Mm.
Tapos ang boses niya, gumanda yung boses niya. So it's a really different kind of voice.
Oo.
Sinasabi niya, "Mga anak, bakit niyo ko pinapaalis?
Hmm.
Eh ako yung nagbigay ng kapangyarihan sa kanya para makatulong sa iba." Eh, kasi itong nurse na ito, meron siyang parang special power na ginagamit niya para makatulong sa iba.
Oo.
Pero knowing the background nung inorient ako ni Father Syquia, tapos yung boses na lumabas, parang nagpe-pretend yung spirit na siya ang mahal na birhen.
Aha, oo.
Hmm.
So kasi very gentle yung boses na ganyan.
Oo.
Mm.
Oo.
So, pero sabi sa akin ni Father Syquia, "Ituloy mo yung dasal.
Oo.
Ituloy mo lang, wag ka makikinig, ituloy mo lang yung dasal." So, I just continued on the prayer that he asked me to say. And then nagbago na yung boses nung nurse.
Oo.
Lumalim na yung boses niya, parang nanggagaling sa lupa yung boses. Boses lalaki na malalim na malalim na alam mo,
Oo.
Hala.
hindi niya pwedeng i-fake yon kasi alam mo naman ang boses ng babae.
Oo.
Kahit pababain mo ng husto, it will never sound like a man and very deep voice.
Yes. Oo. Oo.
Kung inisip mo sila Ben David dati, yung ganong kalalim na boses.
Oo, oo. Galing sa balon.
At o galing sa balon, alam mo na.
Oo.
Tapos nagwawala na siya, galit na galit na siya.
Oo. Oo.
Then doon ko nakita, ay, ganun pala rin ang itsura ng napopossess na tao.
Napo-possess.
But that was just one instance.
Oo.
Kasi meron pang other instances naman na other cases na na-encounter ko na kakaiba naman, no?
Mm. Oo.
Kakaiba naman yung uri ng possession na nangyayari sa kanila.
Oo.
So, matagal ng habang tumatagal, kasi I'm talking about 2013, no?
Oo. Yeah.
So, nung ini-introduce ako ni Father Syquia na iba-ibang uri ng cases to understand, minsan nakaka-encounter ka nang hindi mo akalain, possessed na pala yung kausap mo.
Oh, paano?
Hmm.
Nangyari sa akin yan, Na isa pang case, gabi na yon, sinabi sa akin yung ano ng office na, "Father, meron po tayong ipe-pray over sa Quezon City.
Mm.
Pwede po ba kayo magpunta para makatulong?" Eh di pumunta ako.
Mm.
Tapos ipinakilala ako doon sa taong supposed to be yung ano, yung afflicted na tao, we call that afflicted, o yung patient.
Mm.
Kinakausap ko, normal na kausap ko yung tao.
Mm, mm.
Mm.
Habang kinakausap ko yung tao, nagkukwento siya kung saan siya nakatira. Sabi niya, lumaki po ako dito sa kalyeng ito.
Mm.
Tapos lumipat po kami sa kalyeng ganito. And then sabi, Mandaluyong, sabi niya, taga Mandaluyong siya eh.
Oo.
So lumipat po kami sa gantong kalye. Meron po kaming kamag-anak na dalawang pari.
Oo.
Tapos edi sabi niya gano'n, ah, ganun po ba? O tapos mamaya, lumipat po kami sa likod ng talipapa sa kalyeng ito at meron pong puno ng kaimito doon po sa tabi ng bahay namin.
Aha.
Alam mo yung dinidescribe niya?
Ah, oo.
Oo.
Oo, ano yun?
Malapit sa bahay namin.
Ha?
Ha? Oh my gosh.
Sa inyo, Father? Sa bahay niyo?
Malapit? Malapit.
Malapit sa bahay namin. Yung
Oh, wow.
Malapit sa bahay.
sinasabi niyang kalye, kalye namin yun.
Oo. So parang tinatakot kayo?
Oh my gosh. Anong tawag doon, ano?
Eh, hindi mo masasabi na tinata kasi normal na nag-uusap kami, hindi
Oo. Oo, oo.
Mm. Ano ibig sabihin nun?
normal na tao, parang ganyan, I'm talking to you, normal,
Oo, oo.
Mm.
kukwento siya. So sinasabi niya may kamag-anak silang pari.
Oo.
Eh sa kalyeng iyon, kami lang may kamag-anak na pari.
Oo.
So ibig sabihin lumalabas na ano, na parang kamag-anak namin siya, diba?
Ah, okey.
Ah.
So kinuwento niya yung talipapa, dinescribe niya yung talipapa,
Wow.
Oo.
tapos nandun sila nakatira sa likod ng talipapa, may puno ng kaimito.
Oo.
Alam ko yung puno ng kaimito yun kasi sinasabi sa akin ng great-grandfather ko nung bata kami, huwag kaming pupunta doon dahil merong maligno daw doon sa lugar na yon.
Oo, oo. Ah.
Ganun lang yon. Anyway, bakit kakamo interesting? So after that, pasok na kami sa chapel, we prayed over the person na possessed na yung tao.
Hmm.
So we prayed over the person for about 2 hours and then nung humupa na yung kanyang attack, then tapos na, we ended the night and then sinundo na siya ng asawa niya.
Oo.
Nung sinundo siya ng asawa niya, pinakilala niya ako. Sabi niya, oh, ito si Father Winston Cabading, nakatira siya sa gantong, sa kalyeng to sa Mandaluyong.
Oo.
Sinabi niya yung kalye na hindi ko sinasabi sa kanya kung saan ako nakatira.
<laughs>
Hmm,
Oh my
At
wow, anong ibig
gosh. <laughs>
sinabi niya kung saan yung street ako nakatira.
sabihin nun?
Oo.
And then pagkatapos na umalis na sila. So normal na kausap mo, normal na kausap
Oo.
Mm, mm.
mo. Sinabi ko sa kasama kong pare, si Father Jojo Cerudo.
Oo.
Mm.
Sabi ko, alam mo, Father Jojo, meron akong weird experience dyan sa pinray over natin. Kasi sinescribe niya kung saan siya saan sila lumaki, yung kalye. Eh sabi ko, taga Mandaluyong si Father Cerudo eh. Sabi niya, alam mo ba, Binanggit niya yung mga kalye.
Oo.
Tapos, kung saan sila nakatira. Yung kung saan sila nakatira is just a few meters away from our house.
Oh. So doon talaga siya nakatira?
So sabi, hindi siya nakatira doon at hindi siya nakatira sa Mandaluyong.
Ay, hindi. <laughs>
Anong ano niya, motivation?
Oo, ano yun?
Anong ano niya?
Ito ni Father Cerudo, sabi niya, "Winston, na-occult knowledge ka."
Ba't oo. Ano yun?
Ibig sabihin, yung tao, habang kinakausap mo siyang normal, possessed na siya nung time na yon.
Oh.
Parang sinasabi sa iyo, "Alam ko kung saan ka nakatira."
Ayun. Parang nananakot nga.
Ay, parang nga
Parang ikaw ha, ayusin mo
Parang nananakot, pero hindi,
nananakot.
sarili mo ha.
Oo.
Oo.
wala siyang ano, wala siyang muka na siya'y nananakot.
Oo.
Very casual yung pagkukwento niya
Oo.
Oo.
eh.
Yes.
Yung nag-possess sa kanya, yun ang
So,
Oo, yun yung...
nananakot sa inyo.
Ano yan? Demonic ba yan na father or elemental yan?
oo, yun.
Ano ba 'to?
Ang sa kanya, ang storya niya, demonyo talaga.
Ano ba difference? <chuckles>
Demonyo talaga.